Sa taas ng bundok sa Leyte, sa isang tahanang gawa sa kahoy at yero, dito namin nakilala ang mag-asawang si Tatay Isyot at Nanay Rosa.
Na, oh. Mao na.
Hindi niya totoong pangalan.
Pagkaon gyud po mi dong bisag mabaw salmon, lugaw-lugawon lang. Panag asukar, mo na gatas pod. Ako po panagatas.
Wala silang anak, walang ibang karamay. Sa bawat araw na lumilipas, silang dalawa lang ang nagdadamayan sa hirap at pagod. Si Nanay Rosa hindi na nakakakilala.
Sa una og mukuan og nay tawo mo kuan man gyud siya mo istorya-istorya. Nya karon di murag di naman tig istorya. Murag mag
Kahit si Tatay, minsan, tinatanong pa rin niya kung sino ito. Nakita namin sa post si Tatay at nakontak namin ang nagpost ng video na siya rin ang tumulong at sumama sa amin paakyat dito. Mahigit 1 kilometro ang nilakad namin mula sa Barangay Marcelino.
Mga pila ka kilometro, boss?
Wala lang niya.
So mo ni siya ang atong guide, si vlogger, no. Mo ni ang nag-post sa katong mga mag-asawang tiguang nga mo nang atuon karon siya mag-guide sa atoa. Ay, mga fossilized ko, no? Oh, padung din ni sa kuweba day.
Uy, Koy lagi. Ato tagi. Dia anak tayo eskwelahan siguro na agyanan dia. Na, dia.
Sa aming pag-umpisang paglakad, sinalubong na kami ng mahirap na daanan. Maputik, madulas, at matarik ang daan paakyat.
Diha di na ba madangog ang
Teka.
Grabe guys.
Tupuka kayo.
Diyan yung bata na ninyo. Hirap guys ang pagdaanan namin dito guys.
Dito kay naay babaw, may kanding dito babaw.
Ang daanang ito ay mahirap, lalo na sa mga matatanda na katulad nila.
Mo ni ang dalan gikan didto sa proper. Ngari mo ni ang agianan ngadto padung sa mag-asawa nga tiguang nga nakita nato sa vlog. Sa usa nato ka kauban nga si vlogger. Maayong hapon.
Yeah.
Gikan diri sa barangay nila proper. Layo-layo gyud ang ilang baktasan diri niya. Mga tiguang na sila, di na kayo sila kalakaw. So kung imong tan-awon, maglisod gani mi nga mga batanon pa. Labo na ka sila nga doon na mga sakit no, labo na senior citizen.
Oh, hingas na.
No?
Arthritis ano ba?
Oo, mga na.
Ilang hakbang na lang at makakarating na kami sa kanila.
Natakaron diri sa lugar no. Lugar nga at arong atong giarian.
Na tayo nakita nga balay.
Kita ninyo mga balay oh.
Sa taas ng aming nilakad, ramdam na ramdam ang init. Kasabay ng pagod, kami nauhaw.
Ilong pa no.
Kaya saglit muna kaming huminto at uminom ng tubig na malapit lang sa daan.
Nanginom eh. Kay aho kayo.
May ko na.
Bugnaw ang ila tubig ari. So naa na ta diri sa ilahang gamay nga community no. Gikan sa proper mga 1 kilometer siguro nga ri padulong nya lisod ang dalan pero nakanindot ani kay doon na sila tubig nga bugnaw kayo.
Ayo. Maingog to. Hindi ah.
Naa na ta karon guys sa katong gi bisita nato mo ning ilahang balay. So makita ninyo. Berti gamaya kayo.
May
Maayong hapon. Kuya. Maayong hapon.
Oo, may pong hapon dong.
Kinsay pangalan to?
Ha?
Kinsay pangalan?
Si Dionisio man dong, photo.
Pagdating namin, sinalubong kami ni tatay ng buong pusong pagtanggap. Wala man silang upuan, agad siyang kumuha ng kawayan para sa amin. Sa liit ng kanilang bahay at sa hirap ng kanilang kalagayan, hindi mo isiping may lugar pa para sa bisita.
Ate paita gid mo. Para ko di Diha ko dong ni nagdungan eh. Ini ah.
Pero para kay tatay, ang paggalang at pagtanggap hindi kailanman nauubos.
Kanang pwede makahibaw kung kinsa ang tinuod nimong pangalan? Ilang edad?
Dionisio Puto. Sa 64.
Dugay na ba mo nakapuyo din?
Dugay-dugay na po dong mga unom na tay aw pito na tay ka buwan diri alang. Dito mo ko atbang sa baryo.
Una.
Dito ko. Dugay-dugay ko dito, mga kapin siguro mga unomon siguro ka tuig.
Sa aming pag-uusap ni tatay, doon ko lang lubos na naintindihan ang bigat ng kanilang pinapasan.
Kung atong liwas sa Yolanda, mo pagsugod niya. Primero yung uk-uk yan dila, stroke siguro, or stroke ba ka to? Karon, so, di naman kayo tag-istorya tao. Wala naman siya, murag magmahadlok ba?
Si Nanay Rosa pala, ang kanyang kabiyak, ay may karamdaman. Isang sakit na unti-unting nagbura ng kanyang alaala at naglayo sa kanya sa mundo. Kahit pa tinulungan na sila ng kanilang mayor upang maipagamot si nanay, hindi pa rin ito gumaling.
So, dako-dako na to si ang mayor ay, wa jud uli eh. Ano siya?
Nagsimula raw ito matapos ang pananalasa ng bagyong Yolanda. Mula noon, unti-unti siyang nawala sa sarili.
Wa po ko'y anak. Aw dihay anak nako niya, nakuha man pulga, napunit balig unom ka buwan.
Sa kalagitnaan ng aming pag-uusap, unti-unting pumatak ang ulan.
Napunit man siya.
Agad na naabala si tatay, hindi dahil sa kanyang sarili, kundi dahil alam niyang wala kaming masisilungan.
Uwan man dong. Tuwag paitag ning gamay ra tagbayo ay. Matay. Sa tuwa ang bayad dong ay ngadto ta dito dong.
Ato na ta.
Ta ngadto ta dong. Ubanan ta ka. Matay bitaw.
Sa gitna ng kanyang kawalan, inuna pa rin niya kami.
Uwan-uwan dong. Uwan-uwan nga ta diri dong.
Patay na ko sa kuana.
Ilong may gamay. Uwan-uwan. Uwan-uwan diri dong.
Hangin mo.
Hangin na nakakuan.
Sa aming pagsilong sa gilid ng bahay ng kanilang kapitbahay, biglang lumakas ang ulan. Kaya't kami pumasok sa munting tahanan ng kapitbahay.
Isang simpleng kubo, ngunit nagsilbing pansamantalang masisilungan sa gitna ng buhos ng ulan.
No. After miguan dinhi amo na mo sitwasyon diri. May gani na ami mga nakita nga mga silingan sa nila, no, kay aron maka silong sulod diri sa gamay nga balay kauban sa usa sa mga vlogger diri sa Matagtog, si vlogger ug iyang igsuon. Nara sa gamay nga balay pero at least maka hatag gyapon kasilungan.
Habang kami pansamantalang sumisilong, nilapitan kami ng isa pang kapitbahay. Inanyayahan niya kami sa kanilang tahanan. Ang sabi niya, baka raw kami masikip na roon at mabasa pa sa ulan dahil may mga tulo ang bubong. Pero nanatili pa rin kami sa munting
Uy, yeah.
Ilaw mo semua.
silungan.
Mau mo kamuti, mga ka kamuti.
Karon
Wala lang eh. Oo, baya na.
record na lang.
Ah, sige lang.
Sige lang, okay ra.
Oo, mga order niya. Salamat tayo.
Isang simpleng alok pero puno ng kabutihan. Sa kabila ng hirap ng buhay dito, hindi nawala ang pagiging bukas palad at mabuting loob ng mga tao. Kahit sa gitna ng ulan, dama ang init ng kanilang pagtanggap.
So guys, bisag inani guys ang kahimtang sa mga tao guys, matinagdanon sa amo guys no. So karon guys, ilaming lungagan og kamote giduol mi nila. Unya padton mi nila unya guys.
Sa wakas, tumigil na rin ang ulan. At muli naming ipinagpatuloy ang aming pag-uusap tungkol kay Nanay Rosa, hindi niya totoong pangalan.
Pero sa una dili na siya ing anak.
Di man siya oo, normal nga istorya pero mahilomon lang siya noon sa wa pa siya mana.
Normal na siya.
Sa una og mokuan og naay tawo mo kuan man gyud siya mo istorya-istorya. Nya karon di murag di naman tig-istorya, mura mag uwaw ba, uwan motago. Nako oy unsa ba kay nga
Asa man mo kuha og pang palit ninyo bugas,
bugas, wala gyud dong, siksik lang gyud kaayo mangingon-ingon gyud kog obrahanan. Wala kapaingnan kay ang natural man yun sa mohangyo-hangyo ta basta kay obrahan lang ana man pud motugot pod obrahan nya usahay mamagol pud ko.
Kwento ni Tatay, kalahating buwan na pala siyang hindi nakakapagtrabaho dahil sa matinding pananakit ng kanyang mga tuhod, dulot ng arthritis. Hirap na hirap na siyang kumilos, lalo na sa mga gawaing araw-araw niyang kinakaharap.
Amo tong pagkakuan abtan ko sa kuan lagi hubag sa tiil amo tong wa na jud ko napundo ko balik tungas buwan dong.
Tunga lito sa buwan. Ah, wa man ko'y kuryente dong. Kuan ra gyud kanang suga ra gyud nga kanang kuan ang kanyoto, palit ra gyud gas. Mahal ba itaw pong kuryente.
Sa katandaan at bugbog na katawan, si Tatay ay may mga karamdamang tahimik niyang dinadala at patuloy na dinaramdam.
Usahay na tong una dong, di man ganay kawaw no. Nakaihi ko na tong unag bato. Bato ba kanang bato man siguro to, sakit pangihi niya. Lami pangihi niya ako pabutay unto, guwa ko tong murag bato murag munggos, mara to. Nya karon pangpawong pud akong kuan. Sa panihi kanang kuan bitaw lami pangihi niya. Okay on man pero di ba na normal imong ihi nga kanang kuan ihurot. Ah, sige lang, katigwangon na siguro dong. <laughs> Inana ba gani katigwangon na.
Ramdam mo ang sakit na tahimik niyang dinadala. Pero pilit pa rin niyang tinitingnan ang buhay sa positibong paraan.
Kuan, gitry ko gi kuan ang nagdungan ko ni siya dong. Mo rin ang hubag ni. Nya musukol mi yung tambal. Akong lagaan ka ng gamot sa harupay, mamutong na. Ululian ni siya. Oh, gamot sa harupay kaning nay harupay nga tunokon. Abot gyud ni diha. Diri kutob. Nako oy. Mulusang po lagi kay kaon nimo kuan. Kanang mga konforme munggos lusang niya.
Sa edad na dapat ay nagpapahinga na lang si Tatay, nananatili pa rin siyang kumakayod. Hindi para sa sarili, kundi para sa asawa niyang matagal na niyang inaalagaan at patuloy na minamahal. Oras na para bumalik si Tatay sa kanilang tahanan upang magluto at magsaing para si Nanay ay mapakain.
Ako lang ba itong ati manudong makakuan ko ulo ako sa pakanon mahinungitan. Nungitan na po nako kay ako oh, después kita madyo mo kuan na ugnay kwarta palitan na ko gatas o pan kay maya mga siya pan kay di man sa kailag tao. Di man kailag tao dong sa ako gani dong gani ra dong. Ah, okay ra man ang dong. Pero di gyud kaila. Di gyud kaila. Di sa kaila labo ka nito. Oh, iya makumbuna kag isyot. Karon di na kaila.
Kahit hindi na siya kilala ng kanyang asawa, hindi tumitigil si Tatay sa pag-aalaga at pagmamahal kay Nanay.
Kining tubig kari mo na inyong source sa
Oo, mao na siya dong.
tubig, diri mo mainom.
Pero mainom ni siya dong.
Kini bugnaw ni or gikan ni sa tubod gyud.
Oh, bugnaw dong. Oh, din. Oh, din ha dong ay.
Wala gyud ni hubas-hubas diri.
Wa gyud ni hubas-hubas dong.
Sukat pa sa una.
Oh, kanang mahuwaw siya.
Sugag tubig.
Inana ra niya po siya.
Nakainom ko ganina diri gikan mi pagbaktas no. Nakainom bugnaw gyud siya.
Oo. Mainom man gini siya dong. Mainom.
Diri mo magkuhaan gyud og tubig imnonon, panglungag, pangligo.
Oo, ari gyud mi o kanang maglungag o panligo ari gyud mi magligo.
Tanaw diri. Kung inyo makita sa ilawom sa ilang balay, dira siya maghaling.
Ah.
So delikado ni tay sa sunog.
Oh, di, oh, masunog dong no.
So ang mas maayo nani ato likayan nga kuan kay basin og ang inyo ra bang balay mga light materials kanang diyot ra dakpon sa kayo.
Oo. Oo, dali ra dakpon sa kayo.
Unya mas maayo kung makalugar ka maghimo na lang gyud ka diri og murag gamay nga murag inig muuwan.
Oo, diri ah.
No. Ngay lisod tanawa. Tanawa ninyo ang sitwasyon.
Kuan.
Nasa ilawom sa balay nila ang paghaling unya wa ta kahibaw basig kusog ang hangin mo ang kayo mo wa man ta kahibaw gud.
Oo, kusog oo. Mo dila mo dilaam na dong.
So mas maayo siguro maglikay lang ta kontra sa napay mahitabo nga layo-layo ra ba diri tay pag rescue labo na sa mga atoang bumbero no.
Mao bitaw. Oo, bitaw.
Mas maayo siguro no nga may gani no atong na-check diha ah.
Oh. Aha. Balhinon tari dong. Iya. <coughs> Kasi
Sa mata ni Tatay, hindi swerte o malas ang sukatan ng buhay. Ang tunay na yaman ay hindi paglisan ng pagmamahal kahit sa hirap at sakit.
oh, wag yung paglubad ng akong pagkuha siya ha. Permanente jud makanon ako siya, wa man po ko pul eh. <laughs> Oh, po ko pul eh. Gugma na tong una og karon mao ra gihapon. <laughs> Wa gyud paglubad. Awa wa man po ko na una pagbiya dong. Kay lisod man po lagi biyaan. Matay po nang biyaan niya, anak na biyaan og magluya na. Mag-inunungay jud hantod Diyos kamatayon sa mako. Inunungay jud. <laughs>
Sa kabila ng mabigat na pagsubok, masasabi mong napakaswerte pa rin ni Nanay na minahal siya ni Tatay ng buong puso at habang buhay.
Simba ko di man tag aning tao dong. Og kisay makuan aw. Saon man jud nga mag-inunungay. O nga ilang saon man gyud siya nakuanan man. Diha ingon siya nga kining asa man ka dong nako mangita lagi ko pangwarta. Langhid ko siya bisag di siya kailag kanang tao. Kuan niya ako siya pakanundaan. Mo tong nako nga mauli lang ko niyang wa pay udto kay pakanon ta na pud ka. Mukaon man to pero mukaon lang tagal makutsara unom nako nga kaon jud paniguro kay importante jud kaon. Kaon bagay importante sa tao.
Mo ni inyong pamahaw ganina.
Oh, dara dong dai daghan.
Pamahaw padong paniudto na ni. So inyong sudan
Kuan buwa dong.
buwad kanang gisudan.
Naliki naman na inyong kaldero. Mo
Oh, liki.
Uy, wa naman day.
gana gyapon na.
Oh.
Wala na may laing kaldero day.
No, liki na.
Buwak naman eh.
Na liki na kahayo, buwak na.
Oh, na roy katunga ron nabuak ini dong. Oh.
Kung makita ninyo ang ilahang kaldero nga gilungagan, dili na gyud siya.
Nga iya magong gilabay pa dong. Nya ako na pong puniton maigo mas bato. Kay nawad-an man sa pangisip.
So makita ninyo nga ang ilahang kaldero didto, ang ilang gilungagan katunga nato, liki na siya.
Katunga. Oh, liki.
So asa man ron imong asawa tay?
Dira diri dong ay.
Pwede na mo malili, <laughs> dili mangaway.
Tago.
Ah, motago siya sa tao.
Oh, mo kuan mo siya ba mo ba sa kini.
Dili siya oh.
Diri day kaon day. Oh. Day. Day. Oh, kaon day. Moingon po tang uban hangyo-hangyo lang po taon po kung nagkalisod-lisod ka ala ng pangawat kay peligro na hangyo lang kay kanang paghangyo diniyos mo na basta di lang mangawat kay dako man pud kan mapreso pa. Dong na may uban lagi nga baliwa na lang asawa. Mag-inunungay gyud kay asawa man gud na gud kay lisod na pod og kinsay pagaunhon aw mga pag-inon di man kita nagbuot og kinabuhi dong. Simba ko di man tag tao og kinsay pagaunhon da. Sige lang kay natural mo yan tao inana. Mag-agi man jud.
May mga sandaling napapaisip si tatay. Baka nga, mas mabuti kung siya na lang ang nagkasakit kaysa makita niya si nanay na patuloy na nahihirapan.
Nakaingon ko dong mapag ako na nauna, ako na nag-inana. Pero wa po'y kapangita niya kay wa gyud. Aw mapag ako lang tato na anak ba. Kay siya nga kanang sabuton gani og kuan. Moingon siya na bitin. Naku hamay bitin wa may bitin. Moduol sa iha. Mulatay na. Wa may bitin. Kuan gani siya na kuan gyud siya niyang utok ba na. Murag nahadlok na tong bagyong Yolanda.
Yolanda.
Diha man gyud siya magsugod.
Basin og usa sa mga rason nganong naingana imong asawa tungod sa trauma, kanang kahadlok ba.
Oo, bitaw. Oo, mao nahadlok kay kusog man pud kay.
Oo. Mao na nga ingana siya, mahadlok na siya og tawo, di na siya mogawas. Mao na ang sitwasyon diri ni Tatay Isyot nga ang iyang asawa dili na makig-istorya o dili na makaila og tawo, mahadlok na kung naay tawo tungod kay Sa panahon sa Yolanda.
Mao gyud.
Siguro dunay trauma nga naiyahang na encounter, no, labo na kay katong Yolanda dili to basta-basta nga bagyo, kusog.
Oh. Sus, di gyud basta-basta duol, kusog kaayo to dong.
Unsa may nahitabo ninyo katong bagyo Yolanda?
Na nanawon man niya sa Marcelino dong.
Hinsaw mo?
Oo, ang taon. <laughs> Taon.
O mao lagi siguro na tay nga.
Oo, mao gyud siguro, oo. Nakuan siguro siya murag na nalisang siguro kay kusog mo kaayo dong. Nakuan mo siya murag
So okay ra tay nga inig udto nga ang inyuhang scene kung imo makita dinhi Init.
Oo.
Init kaayo na kay dikit man kaayo sa
Oo. Oh, init ako bitaw nagpanuno kay init man kay tanan.
duol ra man ba.
Oo, duol ra man. Oh, init man kay siya. Mhm.
Inyo makita dinhi ang sitwasyon sa ilang balay. Kung imo ipakita niya. Doon na lay gitawag na siya og unsa kawayan ra ni nga gipikas-pikas, no.
Oo, kawayan dong.
Nya gipadikit.
Oo, kawayan lagi siya dong.
Gipadikit lang.
Oo.
Di ba ka na inig kusog ang uwan mo sa libo didto?
Naa gyud dong mosalibo nga ra kay ngilbit ra man siya. <laughs> Ngilbit.
Oo, kay hawan man.
Oo, hungaw man og.
Nya di pay sin diri nga kuwang oh.
Oo.
Inig huro sa hangin didto nagay tendency nga mosud gyud, no.
Oo, mukuan gyud. Oo,
Labo naghangin.
oo, oo, mosuod gyud kana sa libo pod.
Malaki rin ang pasasalamat ni Tatay sa gobyerno sa tulong at suportang naibibigay sa mga matatanda na katulad nila.
700 siya. 6 ka buwan dong, 6,000. Dakog tabang ang gobyerno kay tabang ang gobyerno sa mga tiguang na. Makautang mo ta dong, bayaran mo pud akong utang. Kay may utang man tao pod kay mag-unam lagi kong utang. Ah, bayaran nako kanang bugas, sud-an. Kay lisod man pud lagi ko'y sud-an, mga gatas, mga pan, kami nga siya pan. Ah, palit na ko pan. Kanang naa po'y makakaon gyud mi dong bisag mabaw salmon, lugaw-lugawon lang. Kanang mohangyo-hangyo man jud ko, lugaw-lugawon na na siya nya kuan asukar, kuan na gatas pod, ako po kanang gatas.
Unsa may inyong mga simple nga pangandoy sa inyong mag-asawa?
Mangandoy nga kay ang ako makakaon lang ko dog, makakaon lang kog kuan sa usa ka adlaw katulo.
Ang munting pangarap lang ni Tatay, ang makakain sila ng 3 beses sa isang araw. May inihanda kaming munting grocery at kaunting bigas para kay Tatay, na sana sa kahit papaanong paraan makatulong ito sa kanya.
Tag nga gamay lang ah.
Kaya ay na lang dong.
Ayo. Para gyud ni sa inyo ha, tay.
Ha?
Oo, para gyud ni sa inyo ha.
Makuan mo ta mauwaw.
Okay, okay ra gyud para gyud ni sa inyo ha, no. Tay, salamat sa imuhang pagig kuan sa mo, pag-entertain sa mga diri.
Oh, salamat po. Salamat po ton.
At least nakita na mo diri ang sitwasyon, nagahatag sad sa mo inspiration, no.
Salamat po ton tanan dong. Kuan.
Labo na sa tuong tan-aw.
Salamat po tawag dako nga kuan.
Sige lang kay puhon, di lang mo saad, pero basig makabalik mi dinhi.
Ah, makatabor.
O mudawat pa man mo sa moa.
Kanang
Inyo pa man ka uming dawaton diri.
<laughs> wala gid tay kamote lagi dong kay wa pa mo koy kamote kay mo mo haras.
<laughs> Sige lang, okay ra. Kay lang gyud. Oo. Si Louie ra man ang bahala sa amo gud.
Oh, mo haras man ko.
Siya ray magpalit og kamote sunod.
Ah, ilan dong hatag na pud mo ta. <laughs> Ah, wa man na basta naalay ako dong hatag ug na ug may manok pa ko hatagan ta mo manok. Hatag ta ko manok.
Lagi. Kay kung di ihatag amo na lang kuhaon ay.
<laughs>
<laughs> Thank you kayo.
Naa oh, oh, dako pong salamat po taon.
Tay ha.
Sa mga kabundukang ito, may mga kwento ng tunay na pagmamahal at pagsasakripisyo. Tulad ng kwento ni Tatay Isyot at Nanay Rosa. Kung nais ninyong magpaabot ng tulong, pagkain, gamot, o kahit simpleng suporta, malaking bagay na ito para sa mag-asawa.
Salamat sa nag sponsor. Ang among silingan dinhi, ang silingan nila diri. Pero di lang may magsaba. Kay sekreto ra man daw. <laughs>
Kini siya guys, mga balay ni siya kana. Unya, kini guys.